Ano?
Ayan, ganda oh. Ay, tindero oh.
Chocolate flavor.
Pogi-pogi na oh.
Akala ko sir yung yellow lang siya tapos gano'n.
Hindi, ito yung aming merienda. Dito na kami sa Bagong Sibol. Ang aming tindero pong nakikita ay si, ano pangalan mo, Toy?
Ronel po.
Si Ronel. Ronel
Arrogante.
Arrogante. O, si, si, siya po si Ronel Arrogante. Kayo po?
Kent Brian po.
Wow, ang ganda ng pangalan, ah.
Ah, sila si Ken Brian. Ang sisipag nila ha. Biruin mo oh. Nung bata ako, nung elementary ako, ganito rin ang ginagawa ko.
<chuckles>
Titinda. Ay, ayan po oh. Wow, ang sarap.
Sarap.
Toy, taga saan ka?
Sibol po.
Mm.
Phase four.
Bagong Sibol. Nilalako nyo to, no?
Opo.
Ano to? In, kin, inaangkat nyo lang?
Hindi po sa amin po. Sarili. Sa tito ko.
Ah, oo. Di ba? Sarili nila.
Kaya po
Abot kayo sa Kurukan.
sa Karawan, hindi po.
Ang layo sa Kurukan, no? Tanggalin mo nga yung face mask mo, Toy. Para makilala ka nila. O, di ba? Ah, kilala ko si Totoy. Siya yung dating nagtitinda ng ano, ng banana cue. Ay, hindi pa. <laughs> Bilhan niyo na po si Totoy dito.
Wala kuling-huling.
Customer si Totoy.
<chuckles>
<laughs> Kain muna kami. Masasabi mo sa kinakain mo?
Salamat sir, masarap.
Salamat daw, masarap. Oh, kala ko nasa Korea tayo, nasa Japan. Andito lang yan sa Patdo Compound.